Galing pa ako sa work, mga day. Dumaan ako dito sa bahay ng friend ko, mga day. At siya ay namimigay ng mais. Kaya <laughs> mga day, iyan yung friend ko, mga day. Tingnan mo, napaka-pretty.
<laughs> Mariusit.
Daghan pa sila mga sakyanan, mga day. O, tingnan mo.
Ang sakyan na makita ang mga <laughs> Magako ba na sila?
Amo na. Oo.
Makita ko.
Agnaw na lang nato mo ipakita, mga day. Uy, ay, day.
Ngayon mo siya saranap. Sararap.
Ay, talaga? Uy, oh, eh, magdala tagdaghan kay pwede din ni iprusin.
<laughs> Nag-video na ka?
Taguan na to ang number. Uy, di sa man pagkaibaw day nga nindot, nga gwapa day.
Pero nindot man ang budget karon kaysa itong mga niaging adlaw.
Wala mo ta, mga day.
Kapo sa mo kapoy man gud.
すいません、おはようございます。
Ato
ありがとうございます。ありがとう。すごい助けるこれは本当にみんな好き。あ、少しだけな。
Gamay na lang gali nito gabi daghan kay Sige, pilian ti ka gwapa oo.
ありがとうございます。Saan pagkaibaw gwapa? Ah, sa tuktok da pili.
Tanawan ka nang oh, tanaw sa tuktok ra man gud ang nay. Kuan ani mo ra man to kutsilyo.
あ少しだから、うん、太いの持って
ああそうか、あ、大丈夫大丈夫。いいね、それ。すごい。
<laughs>
Di ta magsawa ani, mga day, oy. Kanang yung si tatay ano daw eh. Yung mataba daw, oh, mataba. Mataba daw yung piliin natin, sabi niya.
O kani taba oh. Dagko kayo oh.
Puno naman ni ang plastic.
Nindot man gud ang amo ang reject ron kay wala kayo. Puno na. Ano buslot na gay. <laughs> Kada ni sa
Pero usa na lang ka plastic day, napay usa day.
Naa ko plastic.
At that, mga day, oh, pinagbimigay lang nila, mga day. Meron kasi silang farm, mga day, no? Kagandahan pag may mga farm, sabi kasi nating reject is yung hindi nabebenta dahil kinain ng mushi or insekto, pero maganda pa rin talaga. Paano mo malalaman na may mushi, bishi?
Naibuslot ang lawas.
Ah, pero paano nila nalalaman na may buslot eh ang dami-dami sa kadami-dami ng mais?
Awa hawa lagi. May usay kinain lang pero wala sila diha.
Hanap tao ka
Katong niaging daghan.
Kani kay wala, is ibig sabihin gwapa.
Dili na siya gwapa, bata pa siguro imo hikapon orang may atama.
Ay, ang galing mo naman.
Oh, di ba? Oh, di ba? Bata, bata, bata pa na Pagputol, putol sa na siya mo si.
Baby siya kapag walay Ah. Pag ganito daw, mga day, na wala pa siyang buhok, bata daw ni siya.
O kana na mo si explain dia o kana na circle kana.
Kani?
Oh, explain mo na Lagi na daw insekto kay na circle.
Kagamay ra ba pud ani, oy. Majug makita. Kani kunong na circle, mga day, ibig sabihin kinananan daw yan siya ng Insekto.
Insekto.
So ibig sabihin hindi na yan siya pwedeng ibenta.
So, oh, awa oh. Kana.
Wag Hindi.
Klaro. Klaro kay ang circle oh. Gamay ra kay sa kutsilyo.
Kaya nga, Hindi naman ibig sabihin na may insect sa loob. Kinain lang. Ang ibig sabihin niyan,
Kinain lang siya. Na insekto kana oh.
Ah,
Kana ato na siya patyon.
<laughs> Kanang naiuban nga na insekto sa loob pero yung karamihan ay nakainan ng insekto ne.
Basi magdirang payat ka magdagandagan ka imo ra man ato sa kutsilyo. Dito lang soda na plastic. Mo mas wala kaayo anang
Ang imong asawa day kay murag bata man tan-awon day.
Nag-inom pud siya collagen press na ako.
Ah, bata mo siya tan-awon day no.
60 na biyang edad bago lang atong January.
Oh. Yung bata siya tan-awon day.
Oh.
Day, di jud ko muuli day og di ko niya tagaan og sitaw.
Dami sa malaay man ako mauog ko lang.
Uy, pagkagwapa nimo diha oh. Naa si Jay sitaw day.
Si Alex kuan, Gonzaga.
Manguha ta og sitaw. <laughs> Uy, imong bahay sa imong friend dako kaayo, oh.
Oh, kaliwat man sila si.
Ay, relatives.
Oh, kaliwat.
Day, inyo ng lupa, Inday. Kadako po ninyo lupa, Inday. Kadako nimo lupa, Inday. Uy. Ki ate, mayaman ka talaga dito sa Japan, Inday.
Dili mi dato, wa man mi kwarta.
Jesus.
Ikaw sige kag kaog karne.
Jesus, paghilom diha. Ag mga karnihon nito ang mga tao. Uy, day, dili.
Ipakita tong tiil nga inani ko taga probinsya ang
Oh, mga taga-probinsya mi dinhi sa Japan, mga day.
Ang beauty.
Nagpayong mi diri kay madahot among beauty, mga day. Uy, sayang ang atong pa beauty. <laughs> Dako kadyo na sila lupain diri, mga day. Tanawa sila, day. Oh. Dako kadyo lupain, mga day, tanawa na. Ilahan ang lupain, mga day. Diri mi sa ilang farm, mga day, mang harvest mi og sitaw.
Gibulbul manguan na pud ko ani ato ay.
Unsa man na, day? Kalabasa, day?
Ha? Dili zucchini.
Ano yung mizucchini?
Awa di ba mo na daot akong tiil.
Ah.
Nara, oh, sige.
Nani yung pag-harvest sa sitaw, mga day. Oh.
Ah, sige.
Wala na kay imo, day. Ako na ning kuanon, day. Nani yung siya nimo, day.
Ayaw po, ayaw po.
Unsa po punoon ba, day?
Ayaw.
Okay.
Ay, sige.
Sitaw, sitaw in Japan. O kahaba ani, mga day. Uy.
Ah, kana kana murag puti.
Haba ani, mga day. Mailhanan nga pwede na bibe.
Kani pwede na kaning dako-dako gud kan tambok-tambok.
Kani tambok-tambok.
Kanang daot wala pa na maahat na sila kani na sila.
Kani pwede na ni.
Kani nga set.
Naa naman day ka na wa pa ka magluto ani, day.
Nagluto na gay ko bago lang kana.
Kani. Painitan.
Sagdaan lang siya kusang mulaya. <laughs> Imong initan.
Hala ka ni itanom sa next year.
Oh, itanom na Ato dito sa Kani oh, atos luyo.
Kuday gwapa, day oh. Kani dia.
Pagtan-aw das imong lakta bisag naibitin. Wala oy, joke lang. Wala.
Ito naman oh. Hindi nga ako tumitingin sa baba eh.
Wala ay wala man na di kay wa man gamay ra ning sagbot. Ang na dito, sige na, kaluoy.
Hadlok ba ko?
<laughs> Hadlok gali ko. <laughs> Kaaligre. <laughs> Wala may bitin. Sige, butan na na diri.
Ayo lagi ko kinaalagi kay mudagan lagi ko.
Wala man oy, wala man diri. Ani na rin mo makita dinhi oh. Oh, pwede na.
Asa pa, day?
Kari oh.
Ani?
Kana ka murag puti dako na na siya.
Imo ni inyo ning lupa din ni, day.
Oo, siyempre.
Ang galing naman. Oh.
Sige.
Yan na ang akong ano sitaw na galing sa farm ng aking friend. Ang iba, ano, pipilian ko to siya para sa next year.
Yan, na di.
Yung buto nito ay itatanim ko sa bahay.
Siya may May content na siya.
Kaya thank you, friend. Saka mayroon din po akong curry. Ano ba yung curry?
Isa lang ka Pipino.
Ano ba yung English nito?
Pipino.
Pipino.
Cucumber ang English.
Cucumber. Asa ba itong pipino, day?
Tagalog.
Sa Bisaya, day?
Ang Bisaya wala man siguro Bisaya, pipino ra siguro.
Namuli na ta, mga day. Uy, kay nata na tay daghang na
Muli na siya kay mazombi na ni siya petulog. Mazombi.
Daghan na kadyo tag mais nga nakuha, mga day, tapos ilaga muna natin yun, tapos palamigin natin, tapos i-frozen natin, mga day, para pag fuyo magbulalo tayo, mga day. Bye.
Ah.
Hagpatan natin tong ating mais, mga day, para pilian natin yung lagain, tapos i-frozen, tapos piliin din natin yung kakainin natin ngayon. Tapos yung iba, bigay natin sa ating friend. Kasi binigyan tayo, mamigay rin tayo, mga day. Meron pa rin silang patomato. Tayong ano, gunting. Kuha muna tayong gunting, mga day. Tapos maglipat pa pala tayo ng ano natin, mga day. Yung tanim natin ba, no? Yung ipamigay ko sa friend ko, sila nang maganito, mga day, no? Bilisan natin dahil matulog pa ta kay mag-atin pa tayo mamaya ng fiesta. Wala man tayo bangko, mga day. Tanaw nimo siya, lata siya. Nay reject yun. Gwapa kay siya, mga day. Gwapa kay siya. Tamis ba nilang mais, mga day? Alam mo kung bakit? Alam ko dahil last 2 years ago, yung hindi pa kami nakalipat ng bahay, bago kami nakalipat, nakahingi ako doon sa kanila. Tamis gid ilang mais. Eh, mahal ba ang mais dire? Mahal kaayo. Ano siyang linisan, mga day. Tapos atong i-frozen para pag fuyo or pag winter, meron pa tayong magamit na pangbulalo. Limpyo. Mao ni si Jay reject, mga day, na kagat ng insekto. Mao na si Jay bawal ibenta. Ano nga, kainin na lang. Pero maganda pa yan sa loob, mga day. Tingnan natin yung reject at kinagat ng insekto, mga day, no? Hatiin natin. Ay. Wala na banda. Okay na yan. Gwapa ba siya kadyo, mga day. Yan. Kahit yung may insekto dito, tinanggal ko lang. Tapos tingnan mo, look at that. Gwapa kaayo. Tapos, <laughs> oh, diba? Tamis ba kaayo ni? Tamis kaayo. Lagi akong humihingi dyan eh. Every ano nila, harvest. Ito na yung ating kainin. Tapos, yung iba nito, i-frozen natin. Lagain muna natin siya, tapos patuyuin, tapos i-ziplock natin. Lagay natin sa ziplock. Tapos, i-frozen natin, mga day, para pag winter, meron tayong mais na magagamit, mga day. Yan lang po. O, diba? Ganun lang. Tapos ito, bigay ko to sa friend ko. Diba, gusto niya yan kasi mahilig din yun siya sa mais. Kaya ito na yun sa atin. Pwede na yan kasi ako lang naman din ang mahilig sa mais. Pero mahilig sila sa bulalo. <laughs> Yeah, thank you Lord for the blessing. Thank you Beshi for the mais. Bye. Pag natanggal mo na yung kanyang kawa, no? Tapos, gupitan mo yung kanyang dito kasi yan lagi ang kinakainan ng insekto. Tapos, yan, gwapa man siya sa loob. Tapos, ilalagain, tapos patuyuin, tapos, yung iba i-frozen para pag winter, meron tayong pangbulalo ulit. Ganun lang. Yan daw ang ginawa nila sa mga ano, reject kasi hindi na pwedeng ibenta yun sa JA. Nagbebenta kasi sila sa JA. Tapos yung mga reject, yun ang pinamigay nila. Marami pa nga dun eh. Hindi ko na kayang bitbitin. Ito lang dala ko. Baka gusto mo.